baha po yan hmm. kapal walang ano eh. kahit tala ko walang makadaan eh. ayun ah eh. tapos na sa ano kapal ayun eh tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan yes, ayan, grabe ayan, tignan nyo naman, grabe anong oras <laughs> pa <Bari>, kayo titigil makikita naman dito ayan ang pag-ulan Mamaya ka pa yung ato. Ay, parang may tao dyan eh. Parang may tao doon, ayun na, nilangoy nila. Papasok doon siguro, pero may baka sakali. Oh, ayun, may lakas eh. Oh, tubig po yan, yun nandun. Oh. Tubig. Ayun, oh, tubig po yan, yun nandun. Ayun, ayun. Oh. Wala dyan, yun ang daan. Oh. <laughs> ayan, di rin nakapasok. Ayan. Bakapal, ayan, oh. sapap ko ulit. Oh. Bibi Balenciela. wala pa pala yun parang may dalawa din yun malayo na natin wala din pa yata sa tulyahan tuloy tuloy pa rin ang ulan tuloy yan Ayun eh no, tatak Ay, eh. yes. O, sana, na, sanaan na sinignen. Sa mga tu do tumignen. Ulan. O eh. na tumikil na ulan na. Bago na lang tayo. Bye-bye.